Hello guys! So ayan. Baka gusto nyo to guys. Sino yung mga content creator dyan na gusto nito? Brand new to guys. Ayan. So, it's a microphone guys. Para po sa mga content creators. Ayan. Nabuksan ko lang siya guys kasi gusto ko makita yung nasa loob. Pero brand new to. Hindi ko pa siya nagamit. Ayan. Kompleto pa yung mga papers niya guys. Ayan. So, ito yung nasa loob niya guys. Ito siya. Ayan. Brand new to guys. Oh. Tingnan niyo, hindi pa siya gamit. Hindi ko pa siya nagamit actually guys. Sobrang brand new niya. Ayan siya. Tingnan mo, intact pa rin. Nandyan lang siya. Hindi ko talaga siya nagamit guys. Ayan. Bagong-bago. Sino ang may gusto? Ayan, may mga papers pa siya sa loob. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan siya, guys. May papers pa, oh. Ayan. May ito yung guide niya. Sino may gusto nito, guys? Papamigay ko na to sa inyo. Yeah. Sino kaya ang maswerteng mapili? Pili tayo, guys. Ayan. I-mine nyo na to. Libre lang. Sa mga may gusto, guys. Libre na to. Free, free, free. Pa-blessings. Libreng pa-blessings. Sa inyo na to, guys. Ayan. Brand new. Hindi ko pa nagamit, guys. Sa inyo na lang. Ayan. Tingnan nyo naman. Para maging happy. Ayan. Sa may gusto, guys. Ayan na. PM nyo ko. Hey, hey. Sa inyo na to.